Kamote at tubig na lang daw ang kinakain ng nasa 100 Pilipinong hawak ng mga otoridad sa Sabah.
We will fight for our rights.
Kwento sa amin ni Raja Muda Kiram, ang prinsipe ng Sultanate of Sulu na tumatayong lider ng inarestong grupo. Bantay sarado pa rin sila ng militar, pero mas lalo raw silang makikipagmatigasan.
Hindi sila makakonsider. Hindi namin ibibigay because this is to protect ourselves, to defend ourselves. Stand namin, do or die.
Isang Malaysian Inspector General na rin umano ang nakipagnegosasyon sa kanila.
Pag-usapan, they are convincing us to go back to the Philippines, then continue the negotiation in Zamboanga. Sabi ko, bakit pa kami sa Zamboanga pa, nandito na kami.
Nilinaw din niya ang lumabas na balitang may nag-uudyok sa kanila para madiskaril ang peace process sa pagitan ng MILF at Malacanang. Dating bahagi ng Sultanate of Sulu ang Sabah, inupahan ito ng Britanya pero nang umalis ang mga Briton, naging bahagi ito ng Malaysian Federation. Para mapatunayang nirerentahan pa rin ng Malaysia ang Sabah hanggang ngayon, ipinakita ng pamilya ng Sultan ang kopya ng mga tseke na mula umano sa embahada ng Malaysia dito sa Pilipinas. Ang ilan dito taong 1963 pa. Meron ding inisyu noong 2010 hanggang sa kasalukuyan. Ang halaga ng bawat isa katumbas ng 73,000 pesos.
Kasi otherwise they will be accused of breaching the contract. Now they don't want to breach the contract. Otherwise naman, wala silang karapatan to stay in Sabah.
Pinaghahatian umano ang mga tseke ng siyam na tagapagmana ni Sultan Jamalul Alam. Isa rito si Sultan Kiram. Ang parte ni Sultan Kiram, pinaghahatian naman ng 13 anak niya. Pumapatak na 627 pesos and 34 centavos lang ang napupunta sa bawat pamilya. Kaya gano'n na lang ang sama ng loob nila sa Malaysia.
The income of Malaysia from Sabah alone is $70 billion from the oil it's getting from Sabah.
Billion.
Eh, konting konsiderasyon naman.
Mariing giniit ng Sultanate of Sulu na ang kanilang hakbang ay hindi para kamkamin ng Sabah. Ito ay paraan lamang para kilalanin sila na umano'y mga orihinal na nagmamay-ari nito at makinabang din sa biyayang tinatamasa ng bansang Malaysia sa lupain ng Sabah.
Mapampatik ini parayawa sa jarom basta mga.
Muling umapila ang mga Kiram sa gobyerno na bigyang pansin ang isyu ng Sabah gaya ng paglaban nito sa isyu sa West Philippine Sea. Carla Lim, News 5.